Naisip mo na ba kung bakit, kahit na maraming bumagsak, nakakahanap ka pa rin ng lakas para bumangon? Tila imposible, ngunit mayroong isang bagay na mas malaki sa trabaho sa likod ng bawat peklat na iyong dinadala. Kapag sinubukan ka ng kaaway na pabagsakin ka, ginagamit ng Diyos maging ang iyong pagbagsak para palakasin ka. At tiyak na sa kaibahang ito sa pagitan ng sakit at paglago na makikita natin ang tunay na kahulugan ng pananampalataya. Sapagkat ang lakas na nagpapaangat sa atin ay hindi nagmumula sa ating sarili lamang, ngunit mula sa isa na higit na nakakakilala sa atin kaysa sinuman. Marahil ay naranasan mo na ang mga sandali na tila naglaho ang lahat, mga nasirang relasyon, ipinagpaliban na mga pangarap, masasakit na salita, mga maling desisyon na nangangailangan ng malaking halaga. Sa mga sandaling ito, natural na isipin na tapos na, na wala ng paraan. Ngunit iyon ay kapag ang Diyos ay kumikilos ng tahimik at makapangyarihan, muling itinayo mula sa loob kung ano ang nawasak mula sa labas. Kapag sinubukan ka ng kasamaan na pahinain ka, binabago ng Diyos ang sakit sa paghahanda para sa isang bagay na mas malaki. Ang pag-usisa ay nagmumuni-muni sa atin. Paano posible na, kahit na nasira, tayo ay muling ipinanganak na mas malakas? Ang sagot ay namamalagi sa kung sino ang humahawak ng mga piraso magkasama. Hindi namin pinagdikit ang aming mga putol na piraso. Ang Diyos ang nagpapanumbalik ng bawat piraso ng may pag-iingat at pagmamahal. Hindi lamang niya tayo muling itinatayo, ngunit binago niya tayo sa iba't ibang mga tao, mas mature, mas may kamalayan, at, higit sa lahat, mas malapit sa Kanya. Ang pagbabagong ito ay hindi kaagad, ngunit nangyayari araw-araw, kapag nagpasya tayong huwag sumuko. May kakaiba sa mga taong dumaan sa lambak ng sakit at nagawa pa ring ngumiti. Ang mga taong ito ay hindi immune sa pagdurusa, ngunit natutunan nilang makita ang higit pa dito. Para bang sa kaibuturan nila, napagtanto nila na hindi sinasayang ng Diyos ang isang luha. Bawat pagkahulog ay nagiging aral, bawat sakit ay nagiging patotoo, bawat peklat ay nagsasaad ng kwento ng pagtagumpayan. At iyon ang nagpapahalaga sa buhay, hindi ang kawalan ng mga laban, ngunit ang katiyakan na hindi tayo lumalaban ng mag-isa. Marahil ngayon ay pagod ka, iniisip na ang kalaban ay nanalo, na ang mga salita ng pagkatalo ay mas malakas kaysa pag-asa. Ngunit tandaan, ang huling salita ay hindi nagmumula sa bibig ng iyong mga kritiko, ngunit mula sa Diyos na nagtaas sa iyo ng maraming beses nang hindi mo namamalayan. Kahit na ang lahat ay tila nawala, siya ay gumagawa ng tahimik, inihahanda ang bagong simula na hindi mo pa nakikita. Sapagkat para sa Diyos, walang tiyak na wakas kapag nagpasya siya na muling isulat ang kasaysayan. Isipin ngayon kung gaano karaming beses kang nakaramdam ng pagkawasak, ngunit nagawa mong magpatuloy. Hindi ito nagkataon. Ang Diyos ang nagsasabi sa iyo, sa pamamagitan ng tahimik na mga aksyon, na ikaw ay ipinanganak upang madaig ang tila hindi magagapi. Siya ang bumubulong sa iyong puso na ang bawat pakikibaka ay bahagi ng iyong pagpapalakas. At sa kamalayan na ito nasusumpungan natin ang kapayapaan, hindi dahil hindi na tayo muling babagsak, ngunit dahil alam nating palaging may magbubuhat sa atin. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel upang marinig ang higit pang mga panalangin na nagpapalakas ng kaluluwa. Tulad ng video na ito, ibahagi ito sa mga nangangailangan ding makarinig ng katotohanang ito, at sabihin sa amin sa mga komento kung saan sa iyong buhay kailangan mo ng Diyos na palakasin ka. Sama-sama nating ipalaganap ang pananampalataya at lakas ng loob sa bawat madaling araw. Napansin mo na ba kung paano madalas dumarating ang pinakadakilang tagumpay sa buhay pagkatapos ng pinakamasakit na pagbagsak? Bakit pinahihintulutan tayo ng Diyos na harapin ang gayong matinding pakikibaka hanggang sa puntong halos mawalan na tayo ng lakas? Marahil ito ay dahil, sa kaibuturan, alam niya na ang tunay na lakas ay hindi isinilang mula sa mapayapang mga araw, ngunit mula sa mga gabing inaakala nating hindi natin ito kayang tiisin, ngunit patuloy pa rin tayo. Doon, sa katahimikan ng sakit, na siya ay gumagawa sa atin ng lubos. Madaling magpasalamat kapag maayos ang lahat, ngunit sa mahihirap na araw, ay tunay na nasusubok ang ating pananampalataya. Para bang sinasabi ng Diyos, "Magtiwala ka sa akin, kahit na wala kang naiintindihan." At, kahit hindi natin namamalayan, habang patuloy tayong nagtitiwala, may nagbabago sa loob natin. Ang sakit na tila hindi kayang tiisin ay unti-unting nagbibigay daan sa bagong lakas ng loob. Ang pagkatalo na tila tiyak ay nagiging isang hakbang patungo sa isang bagay na hindi pa natin nakikita. Sa di nakikitang prosesong ito, mas pinalakas niya tayo. Napansin mo na ba kung paano ang ilang mga tao ay tila nagdadala ng kapayapaan na walang kahulugan sa mundo? Hindi sa hindi sila naghihirap, Ngunit natutunan nilang makita ang bawat pakikibaka bilang bahagi ng isang bagay na mas malaki. Natuklasan nila na hindi sinasayang ng Diyos ang pagdurusa. Binabago niya ang bawat luha sa isang karanasan sa pag-aaral, bawat kabiguan sa isang pagkakataong lumago. Iyan din ang gusto niyang gawin sa iyong buhay. Gamitin ang mga laban na nagpapahina sa iyo ngayon para ihanda ka sa mga tagumpay na hindi mo pa maiisip. Gaano kadalas natin tinitingnan ang ating sarili at nakikita lamang natin ang mga kapintasan, kahinaan, at mga peklat ng mga nakaraang kabiguan. Ngunit iba ang nakikita ng Diyos. Nakikita niya ang layunin kung saan nakikita lamang natin ang sakit. Nakikita niya ang lakas kung saan pagod lang ang nakikita natin. Alam niya kung ano ang hindi alam ng iba, ang puso na patuloy na nagsisikap, kahit na pagkatapos ng maraming pagkabigo. At iyon mismo ang dahilan kung bakit hindi siya sumusuko sa atin. Kahit na sa tingin natin ay tapos na ang lahat, ang Diyos ay patuloy na nagsusulat ng kwento. Marahil ay nararanasan mo ang isa sa mga sandaling iyon ngayon, na tila napakahirap ng lahat at ibinubulong ng kalaban na wala ng pag-asa. Ngunit tandaan, hindi ang mga umaatake sa iyo ang magpapasya sa katapusan ng labanan, ngunit ang mga umaatake sa iyo. At hindi pinababayaan ng Diyos ang mga nagtitiwala sa Kanya. Bagamat tila malabong mangyari, dalubhasa siya sa pagbabago ng mga pagkatalo tungo sa mga bagong simula, pagluha sa mga ngiti, at mga kwentong minarkahan ng sakit sa mga patotoo na nagbibigay inspirasyon sa ibang mga puso. Kailangan ng lakas ng loob upang maniwala na ang bukas ay maaring maging iba, lalo na kung ang kasalukuyan ay masakit. Ngunit ang katapangan na ito ay hindi ipinanganak sa ating sarili. Ito ay ipinanganak ng katiyakan na hindi tayo lumalakad ng mag-isa. Ang bawat panalangin, kahit mahina ang pagbigkas, ay dinidinig. Bawat luha, malaglag man sa unan, ay nakikita. Mas kilala ng Diyos ang iyong puso kaysa sinuman at alam niya kung ano ang kailangan mong bumangon muli. Hindi tulad ng dati, ngunit mas malakas pa. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga salitang nagpapalakas ng pananampalataya. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong kailangang makarinig nito ngayon, at mag-iwan ng komento tungkol sa kung aling bahagi ng iyong buhay ang pinaniniwalaan mong muling itinatayo ng Diyos. Sama-sama nating ipalaganap ang pag-asang ito na bumangon kahit sa pinakamahihirap na araw. Naisip mo na ba na, madalas, ang mga sugat na pinakamasakit ay ang mismong ginagamit ng Diyos upang ipakita ang lakas na hindi natin alam na mayroon tayo? Bakit kailangan nating bumangon para matuklasan na may kamay na handang iangat tayo?
Marahil dahil, kung wala ang ating pagkahulog, hindi natin malalaman kung gaano tayo kamahal sa Kanya. Hindi sa kung ano ang mayroon o ginagawa natin, kundi dahil lamang sa pagiging mga anak niya. Madalas nating iniisip na ang Diyos ay naroroon lamang sa mga sandali ng tagumpay, kapag ang lahat ay maayos at ang ating mga puso ay nag-umapaw sa kagalakan. Ngunit sa madilim na lambak natin makikita ang kanyang pinakatunay na presensya. Doon, kapag wala na tayong matatakbuhan, maririnig natin ang malumanay na tinig na nagsasabing, "Narito ako. Huwag kang matakot." Hindi inaalis ng katiyakang ito ang sakit, ngunit binabago nito ang paraan ng pagtingin natin dito. Nagsisimula kaming makita ang bawat peklat hindi bilang isang paalala ng pagkatalo, ngunit bilang patunay na kami ay nakaligtas. At ilang beses, nang hindi natin namamalayan, lumilitaw ba tayong mas malakas kaysa noong tayo ay pumasok? Ito ay dahil hindi pinahihintulutan ng Diyos na maging walang kabuluhan ang mga pakikibaka. Binabago niya ang gustong gamitin ng kaaway para sirain ang pundasyon para sa mas matibay na pananampalataya. Ang bawat pagkawala ay nagtuturo sa atin na pahalagahan ang tunay na mahalaga. Nililinis ng bawat luha ang ating mga mata upang mas makita natin ang kanyang pangangalaga sa bawat detalye. Kahit na ang tila hindi patas ay nagpapakita ng sarili sa paglipas ng panahon upang maging bahagi ng isang mas malaking plano. Marahil ngayon ay nagbabalik-tanaw ka sa iyong buhay at nakikita mo lamang ang mga pagkabigo, takot, at mga sandali ng kabiguan. Ngunit ang Diyos ay tumitingin sa iyo at nakikita ang isang taong patuloy na nagsisikap, isang taong, sa kabila ng sakit, piniling maniwala muli. Natutuwa siya hindi dahil perpekto tayo, kundi dahil, kahit hindi perpekto, hindi tayo sumusuko. Ito ang kahandaang magsimulang muli na siya ay nagbabago sa lakas, pag-asa, at patotoo. At alam mo kung ano ang pinakamaganda? Walang sinasayang ang Diyos. Kahit na ang mga araw na naramdaman mong napakahina para manalangin, ni ang mga gabi kung kailan ang mga luha ay nagsalita para sa iyo. Kinokolekta niya ang lahat ng ito, iniimbak ito, at ginagamit ito upang magsulat ng isang kwento na higit sa iyong imahinasyon. Isang kwentong hindi nagtatapos sa iyong pagbagsak, ngunit nagpapatuloy sa tagumpay na siya mismo ang naghahanda. Kaya, kahit na sinubukan ka ng kalaban na ibagsak, kahit na akala mo hindi ka na makakabangon, tandaan, hindi ka nag-iisa. Itinaas ka ng Diyos ng mas malakas, hindi para hindi ka na muling babagsak, ngunit para sa tuwing gagawin mo ito, makasigurado kang may tapat na kamay na hindi ka pababayaan. Ang pananampalatayang ito ang nagpapahintulot sa atin na magpatuloy, kahit na tila imposible ang landas. Ngayon, gumawa ng isang pagpipilian. Piliin na maniwala na ang Diyos ay kasama mo, kahit na hindi mo naiintindihan. Piliin na magpasalamat hindi lamang sa mga magagandang araw, kundi pati na rin sa mga pakikibaka na nagpalago sa iyo. Piliin upang makita ang iyong mga peklat bilang mga marka ng pagtagumpayan, hindi pagkatalo. Sapagkat, sa huli, ang tumutukoy sa iyong kwento ay hindi kung gaano kalayo ang iyong nahulog, ngunit kung sino ang tumulong sa iyong bumangon. Kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga salita ng pananampalataya na nagpapalakas sa kaluluwa. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng paalala ng pag-ibig ng Diyos, at isulat sa mga komento ang tungkol sa isang pag-urong sa iyong buhay na naging lakas. Magkasama tayong magkalat ng pag-asa at ipakita na, kasama ng Diyos, laging posible na magsimulang muli.